Hello, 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 hello. Good morning. Ay, good afternoon diay. Manudlay ta kay mulakaw na sa ta, simba na pud ta, mga higala. O di ba? Kinahanglan magahin gyud ta sa ato ang mga espiritual nga panginahanglan, dili kay mapuro la ta F B F B, puro ta YouTube. So kinahanglan magahin gyud ta og para sa ah, Panginoon, di ba? Mm. So panghapon ang among simba. So kuyog na ko akong mga anak. Mm. So, magpagwapa sad ta oy. Man-lipstick pud ta. Akong lipstick kay naputol, pundol na. <laughs> Napay dil, napay ngabil na ako nga giluasan na unsa po ning luas. Eh sige man ta kog kaligo niya na nga may luas. So magpag mang lipstick na lipstick na to ni atong ngabil nga nihubag. Mm, mm. Gay. So samtang nagpaabot ko sa akong anak nga ah, nag-ilis, mag picture picture sa ta diri sa ato ang mga bulak eh. Oh, di ba? Mm, picture picture pud ta sa atong mga bulak ba. Kay nindot kay tan-aw ng mga buwak. Mm. Mm. So mao niya ako ang mga kabulakan. Akong mga tanom. Ayan oh. Oh, mao niya akong mga tanom. Mao na akong welfin. Welfin nga welfin nga dwarf. Mm, ayan na. Ayan. Welfin dwarf. Mm. Mm. So ang ako ang mga cactus, ayan. Oh. Napa oh. Mm. Napa gyud. Mm. Diba? So mao ni ako ang kalingawan pag maadlaw, kung wala ko'y buhat, magsige ra ko og libot-libot sa akong balay nga naay mga tanom. O di ba? Mm. Ayan. Nindot kay tan-awon ang mga bulak kung kung balay pagdaghang bulak pa oh. Mm. Pa. Mm. Pa. So kadugay pud sa akong anak mo gawas. Eh pagdali na diha moy. Oh. Dugay kay isang pa makailis ni mga ulitaw mga dalaga. Kitang inahan okay ra man ta maka ilis pagkaman manudlay man lipstick gamay, ah, wala na. Mm. So tagdo na to sila guys. Yan.
Sa una guys, hilig kay ko og mga rose. Kaso diri sa amoa kay dili man mabuhi ang mga rose oy. Mm, naa ko'y rose diri pero dili jud mabuhi ba. Kamatsyon nun. Mm. Kamatsyon nun akong mga rose nga kuan, naa pa ko'y rose nga katong dagko kaayo pero pagbalhin namo diri namatay. So ang nabuhi diri kanin lang piti mini nga rose, kaning gagmay nga rose ba. Mm. Uh, ganahan kay ko sa mga rose kay mga bulaklakin. Ganahan man ko mga flowering nga mga tanom. Mm. Kay kung ang imong balay naay daghang nakapalibot nga mga flowering nga tanom, so nindot kay tan-awon. So inig labay sa tawo, uy, kanindot sa iyang mga bulak. Mm, ana ra. So kini atong mga bumbil, mamulak gid siya basta naay nakakuan siya ba kanang naka naka plastar bitaw sa init. Mo muna sila mamulak sila. Mo ni ang akong mga bumbil sa akong giplastar sa init kay para mamulak siya kay ganahan sila og full sun. Mm. Tanawa guys, uy, ang ako ang ngabil sakit kay istorya. Sa ni nga bila niyo eh. Yung sige ra man kaluasan. Bitaw ay na ako man ni napaakan gud. Nagkaon ko ba napaakan na ako mo ni nahimong luwas. But ingon nila na dunay meaning basta mapaakan nimo nga nagkuan ka, wa nimo tuyo ah. Ambot to tuon sad, ah, dili ta na tuo guys ah. So ang ato wala nga ah, basta ga, pangag na ta, kulang na atong mga ngipon ana. Ma kuan na siya, ma-disalign ang ato ang pagnguya-nguya ba. Mm. Ang akong adelpha wala pa siya namulak. Uh, nangamatay na iyang mga bulak pero naay gagmayng bulak kay uban namulak. Pero hapit na pud siya mo bukhad iyang mga bulak. Mm. Hapit na sa bukhad. Pag bukhad na pud iyang mga bulak, anindot na pud siya kay tan-awon. Mm. So, mm. So yan lang guys. Thank you for watching.